Yung patok na patok sa Ugbo.
Mm.
Lalo na kung sweet tooth ka at hilig mo mag-dessert, nako, sobrang magugustuhan mo to dahil lahat na ata ng pwede mo magustuhan sa isang dessert ay nilagay nila sa isang cup lang.
Umuusok-usok pa.
Ito ang House of D G Ice Cream na located lang sa may Street Food Night Market, Ugbo, Tondo. Hindi kayo mahihirapang hanapin dahil nakapwesto lang sila sa may bungad. Ang kinagandahan nito, kapag ka mahilig kayo sa dessert, sobrang dami niyong pwedeng pagpilian dito.
Kailan po nagsimula ito?
two thousand nine po ang House of D G nagsimula. Dito rin po nag-trending yung mini Oreo kung saan yung pandemic po noon, eh one thousand cups po ang nabebenta po namin.
one thousand?
Opo.
Dami ah.
As hanggang ngayon po, yung natapos na po yung pandemic, naglabas po kami ng bagong mga ibang flavor po ng mga ice cream katulad po ng Nutella, Magnum, Biscoff, at blueberry cheesecake, saka mga mango graham.
Ang galing.
At ang kagandahan po po dito, yung ginagamit po naming ice cream is Big Scoop po.
Pauwi na sana tayo, guys. Natakam tayo nung nakita natin ang dami nilang choices ng mga ice cream dito. At very unique, ah. Kasi bukod sa ice cream na, ice cream on ice cream talaga. May kasama pang Magnum, isang buo yan. Overloaded sa chocolate, guys. Bukod sa may crushed Oreo na, meron pang chocolate brownie, chocolate syrup, meron pang choco sticks, may almonds din. Try na natin. May whipped cream din. Overloaded talaga tayo sa sugar ngayon. Mm. O nga pala, guys, yung ice cream na gamit nila, big scoop. Hindi basta-basta. Try na natin yung Magnum. Nakakapit na eh. Yan. Yan. Umuusok-usok pa. Mm. <laughs> Oh, wow. At saka sa ipin. <laughs> Tsaka brain freeze. Tsaka malamig. one forty lang to, guys, ha. Nakita ko na to sa mga mall eh. Meron sa Ugbo. Ngayon ko lang napansin to. Mm.